Ito na yung gawa ko ng sweet langka. Meron na siyang syrup guys. Ayan. Tapos ilalagay na natin dito sa ating lalagyan. Ayan. Ayan ang ating finishing product. Ayan. Ang sarap niyan guys. Ayan yung panghalo ni Bossing sa kanilang halo-halo sa restaurant nila. Ayan. Nire-request ng taga-restaurant yan guys. Kami ang gumagawa. Tsaka yung banana sweet. Tsaka ubi yam. Ayan. Ang nilalagay ko yan dyan guys, nabulol-bulol na guys. <laughs> Yung asukal, tinunaw na asukal. Pinakulo ang asukal tapos ayun na, nilalagay ko dyan sa langka. Ganyan lang kasimple. Ayan. Guys, tapos na ang ating sweet langka. Ayan. Thank you for watching.